Doc, Doc, pwede pa quickie?
All the time, Maru.
Doc, ang problema po ng ilan, yung sabi nila kahit natutulog sila, biglang parang bigla na lang silang uubuhin. At mayroon daw lalabas na hindi kanais-nais.
Maasim.
<laughs> Maasim, mapapait.
Oo. Oo.
Ano ba ito, Doc?
So most probably, Maru, ano yan, yung tinatawag natin na gastroesophageal reflux disease or tawag natin GERD, no? Ang nangyayari po dyan, yung acid na dapat nasa loob lang ng tiyan, eh umaakyat dun sa daanan ng pagkain natin sa esophagus, no? At usually po, nagtitrigger niyan, pagka yung humiga tayo, syempre, mas madaling umakyat yung acid pag nakahiga tayo, di ba?
Mm.
So talaga susumpong yan, no? Tapos, pagka umabot dito sa lalamunan, pwede siyang maging cause ng pag-uubo.
Hmm.
Kasi nai-irritate pati yung lalamunan natin, umaakyat yung acid hanggang doon sa lalamunan, no? So para maiwasan yon, pagka nakahiga tayo, taasan natin yung pagkakahiga. Mas mataas dapat yung upper portion ng body sa lower portion, no? Tapos wag mo nang matutulog, hihiga, yung kakakain lang.
Mm.
Tapos iwasan yung mga masisikip na pantalon, yung mga masisikip na belt, kasi syempre, pag masikip, all the more na tumataas yung intra-abdominal pressure, mas malaki, mas nagiging prone na umaakyat yung acid sa daanan ng pagkain natin.
Mhm. Ang kape ba, soft drinks, dapat iwasan na rin?
Yes. So, ang coffee, tsaka any drink na merong caffeine, coffee, tea, soft drinks, nakaka-trigger po ng GERD yan.
Mm. Mm.
No? Kasi, yes, alak of course, ay iwasan rin kasi itong mga bagay nito, hyperacidic siya.
Alak din. Mm.
Ibig sabihin, mas nag-i-induce na mag-produce ng acid.
Mhm.
Oo.
Okey. Thank you, Doc.
Okay, Maru.
Yeah.